Ito na yung pangalawang video natin sa Honda Click na kulay puti na 150 na may problema sa charging. At ito, pinabili na natin si Sir ng harness assembly ng battery. At ito yung kanyang part number. Tapos yung presyo naman, ayan, tumaas na pala ito. 2,000 mahigit na. 2,030 pesos. Kaya dapat ano, ingatan nyo to o alagaan nyo. Kaya ikakabit na natin to. No choice kasi tayo mga sir na yung battery harness niya, kung i-repair pa natin yan, kung sakaling malubak siya, babalik at babalik sa problema. Kaya pinabili na lang natin ng bago para pang matagalan niya ulit. Kaya ilalagay natin to. Bago natin mailagay, tatanggalin natin yung headlight assembly niya, pati yung dun sa araro hanggang dito sa pinakailalim, tatanggalin natin yan. Pati ito. Yan. Baklas lahat yan. Kaya tatanggalin ko muna. Meron ako naging video naman ito kung paano magtanggal ng ano, flarings. Kaya shortcut na natin. Dito na tayo sa pinakapunto nito. Ayan, tanggalan natin yung flarings niya. Tapos ito yung socket ng battery harness natin hanggang dito yan. Tatanggalin natin yan pailalim. Tapos iangat nyo yung ano, yung footboard natin. Ayan, may disc pa dyan. Tanggalin nyo yan para maiangat nyo. Saka ibaba nyo yung ano, yung undercover chassis. Ito. Okay, ito na yung lumang harness natin na tinanggal natin dito. Yan, ito yung nakabukod na fuse. Dahil nga naglulos na yung ano niya, mga sakit. Kaya nirekta na o binaypass na. Tapos to, palagay natin. Kapag 125, 125 ang bibili nyo harness. Pag 150, 150 naman yung bibili nyo. Ang pinagkaiba ng 125 sa 150, meron siyang ganito. Sa 150 meron siyang ganito. Sa 125, yung tatlo na lang yan. Ito, lagi may kasama yan. Okay, lagay natin yung bago. Ay, ito, naisalpak ko na yung harness natin. Tapos huwag niyo kalimutan din yung ano, yung mga wire dito daw. Linisan niyo muna yan saka nyo itornilyo. At ayan, nalagay ko na rin. Testingan natin to. Pero ito, tagilid ako rito. Pero check muna natin. Ilagay mo natin yung battery. Tapos testing natin. Ilalagay ko muna to.
Ayan, nalagay ko na yung battery at ititesting natin. Okay, ayan, wala na yung check engine. Tapos, ayaw lang siya magpo-start dahil 10.3 yung battery. Medyo lobat na lobat. I-testing na natin. Ayan, meron akong battery dito na Quantum. Kapag ka magsiseries kayo nito mga sir, huwag nyo pagbabaliktarin. Puputok yung fuse. Testing mo natin. Isuso natin. Okay, start. Okay, ayan, manda na. Testing natin. Okay, ayan, maandar na. Kaso, hindi pa rin siya nagcha-charge. Kaya isusunod natin gagawin, patay muna natin. Ito, testing natin ito magpalit. Ito. Para makita natin. Kaya tanggalin natin, hatakin natin uli. Tanggalin ko muna. Dalawang kamay ang kailangan natin dito. Ayan, tanggalan na natin. Ito yung kanya. Yung may kot-kot. At testing natin muna to. Tapos, paandarin natin uli. Pulong. Testing natin uli. Para magkaalaman na. Sige. Start mo. Kaya tayo. Di pa naka-ready. Sige. Oh. Ayan, nanghiram pa tayo sa battery para ma-series natin kasi di natin mapaandar dahil lubat. At ito. Nag-test din tayo. Tapos ayan, umaandar na. Papansin nyo, 11.6, nakadepende kasi yan sa lobat ng battery at andar ng motor. Pinaka-importante, pumapalo siya. Ayan, pumapalo siya ng 12. Ayan, nagte 13.8. Ibig sabihin, gumagana na, nagcha-charge na siya. Kumbaga, bumabagsak pa sa 11 dahil yung battery nito ay lobat pa. Pero pag na full charge na yan, stable na yan sa 13 to 14.
Ayan, yung mga naging sira nito, isa ito, tapos yung pinaka-harness niya. At ngayon, gagawin natin, tatanggalin natin to uli. Tanggalin natin. Kapag ka namatay yung makina, ibig sabihin, hindi pa okay yung motor. Okay, ito, tinanggal ko na. At ayan, umaandar pa rin yung motor. Ayan, umaandar pa rin yung motor. Hindi pa rin siya namamatay. Ibig sabihin, goods na siya. Good na good na. Ayan, goods na siya mga sir. Ang naging problema natin, kaya hindi nagcha-charge yung battery, number 1 itong main relay, na dapat hindi ito nasusugatan. Parang yan. Lumabas na. Napakamahal pa naman to. Isa niya sa papalitan. Pero ayan, i-report ko na rin. Siguro ipapahiram ko muna siguro yan. Tapos pabibilihin ko na lang siya ng ganyan. Tapos ibabalik na lang sa akin. Yan, okay na siya. Hindi na siya na mamatay-matay. Ayan, 13.7, stable na. Medyo mababa lang yung minor niya, kaya hindi siya nagpo-14. Pero pagka ganyan, 12, 13, nagcha-charge na yung battery niya. Goods na goods na yan. Kaya charge ko muna yung battery niya dito sa kanyang motor. Kaya babalik ko muna to. Ayan. Kahit tanggalin ko yung positive, balik ko, ayan, hindi na mamatay yung makina. Ibig sabihin, goods na goods na yan. Isa rin to mga sir, i-check nyo rin to. Isa rin yan sa number 1. Yan, i-check nyo to. Minsan nasusunog yan. Yan, dahil kaya na pa umaandar yan, testing naman natin na ipo-start. Dahil, pwede mga sagli. Pwede mga sagli. Ayan o, papaandar niya na. Ayan, hindi na kasi stable yung andar ng makina, yung minor. Kaya bagsak lagi. Pero gumagalaw na siya. Ayan, nagte 13.3. Tapos gagawin natin. At talagang sira na yung kanyang main relay. Pwede nyo tanggalin ito. Pwede nyo tanggalin yan mga sir ng umaandar. Kaso nga lang, pag tinanggal nyo yan, yung voltage niya hindi na maglalaro yan. Kumbaga, babagsak na yan. Kumbaga, umaandar na yung motor sa sarili niyang ano, battery. Okay, dapat pagkalagay natin yung sarili niyang ano, main relay, suksok lang natin ng ganyan. Huwag niyo yung sasagad kasi gagalaw naman yan. Ayan.
Hindi pumapalo talaga. Kaya ito yung naging dahilan niya. Saka yung harness lang, ayan. Naging option lang natin to. To, tinalian ko na rin. Isa rin yan. Ayan, ilagay ko, ayan. Suksok ko ng konti. Hindi ko isasagad. Ayan, gumagalaw na, oh. Ayan, nagpe 13.6. Kaya ito yung naging dahilan niya. Pagkasira, ito, bibili siya. Hindi ko na ipasabay kanina kasi ito. Kasi ang naging purpose kasi natin kanina, itong pinaka housing ng ano, battery harness. Pero ito, ayan. Ito ang sabi ko kanina. Papairam ko muna yan. Tapos, bili na lang siya ng bago para maipalit natin. Kasi sa akin to, papalit natin para magamit niya. Okay, balik ko na yung flarings dahil wala na akong gagawin. Bukod lang dito. Balik ko muna. Ayan, balik ko na yung kanyang flarings. Ayan, 13.3. 13.8. Okay na po yan mga sir, nagcha-charge na yan. Yung wire na yan, yung nakalabas sa busina niya yan, negative sa positive. Ginamit na wire yun yung ano, sa extension pang kuryente. Tapos yan, babalik ko na to. Okay na siya. Pwede mo nga? Hindi, pwede mo yan. Ayan, napapa-start niya na. Goods na goods na. Hindi na siya hard starting. At nagcha-charge na rin. Hindi na rin siya bagsak sa 9.8, 8.8. Ganun na yung ano, yung voltahe niya. Ayan, okay na. Ganun lang gawin nyo mga sir kung sakaling same kayo ng problema nito mga sir. Check nyo yung ano, yung battery harness ninyo. Kung kaya pang i-remedyo, remedyo nyo muna. Pero pag hindi na kaya, tulad nito, hindi ko na pinaremedyohan or hindi ko na rin niremedyo kasi babalik at babalik pa rin sa dati yan. Tapos iwasan yung masira yun. Huwag kayong gagamit ng ano, plies, mababasag. Tapos yung sakit sa ano, sa ECU natin, yun yung i-double check nyo para makuha nyo. Okay. Goods na goods na.